Magandang araw po. Si Gil po ulit. Una sa lahat ay shoutout po pala sa ating mga viewers, subscribers, sa mga YouTubers. So ngayon po, quick review lang regarding po sa mga barya na ito. Malamang kayo po marami na rin naipon na ganito. Itong 5 cent and 10 cent. Yan. Ito po. Ayan o, napakarami po nito. So ngayon, pag-usapan naman po natin. O, alamin natin kung saan pwedeng papalitan ng 5 sentimo at saka 10 sentimo na nasa harapan natin ngayon. So sa Pilipinas, maaari mong palitan ang mga bagong barya na 5 sentimo at 10 sentimo sa mga bangko. Halimbawa, sa mga bangko, pawn shop, o sa mga authorized financial institutions. Yan. Diyan po tayo pwedeng pumunta. O kaya naman sa mga authorized sa mga otorisadong establishmento. Ayan. Doon po. So kung hindi pa sapat ang impormasyon, so maaaring magtanong din sa mga malalapit na tindahan o establishmento kung sila ay tumatanggap ng mga bagong barya bilang pambayad. Yan. Ito po yun. So, ngunit tandaan lang po natin na ang pagpapalit ng mga bagong barya ay nakadepende daw sa availability ng mga establishmento at kanilang patakaran po. So meron pala mga ganon. So maaaring magbago rin ang mga patakaran na ito mula sa isang lugar patungo sa patungo sa iba, patungo sa ibang lugar. Kaya mabuti na magtanong muna tayo sa mga bangko o establishmento sa malapit sa inyong lugar yan. Upang malaman ng tamang proseso ng pagpapapalit ng mga bagong barya. Ito, napakarami po. So, yun po ang impormasyon po na na-search natin. Sa mga hindi pa po nakakaalam, yun po ang gawin natin. May konting impormasyon tayo na napag-alaman. So, napakaraming barya. Malamang kayo, marami rin kayong barya na naitagong ganito. Kung minsan, nahihiya rin tayong ibili sa mga tindahan, you know? So, kaya naiipon eh. Madalas sa mga mall, yan. Sinusukli sa atin pag bumibili tayo ng mga ano, pag bumibili tayo ng mga items doon. Tulad ng sapatos, t-shirt, yan. Kaya eto, naipon natin to. Napakarami na to. Ito, mayroon pang limitadong barya na nakikita natin dito. May butas. So, hanggang dito na lang ulit yung ating review. Mabilis lamang po. Ito po, suriin po natin maigi. Yan, napakarami niyan. So, ito, tandaan nyo lang po. Pwede tayong lumapit sa mga bangko, pawn shop, o sa mga authorized financial institutions. Doon po, para po malaman natin kung saan po pwede. Kasi mga barya na po eh. <laughs> Kung minsan eh, nahihiya na tayong ibili sa tindahan nito. So, magandang araw po ulit. Sigil po. Sigil po ulit. At God bless po sa lahat ng nanonood ng YouTube. Sa shoutout sa lahat ng aking subscribers. So mag-ingat po palagi. At maraming maraming salamat po.